luntian noon luntian. luntian luntian is green luntian mga bagay na luntian mga bagay na luntian mga bagay na luntian kilalanin natin ang mga bagay na luntian luntian lunti ang damo lunti ang damo lunti ang damo Lunti ang damo. Lunti ang palaka. Lunti ang palaka. Lunti ang palaka. Lunti ang palaka. Lunti ang kiwi. Lunti ang kiwi. Lunti ang kiwi. Lunti ang kiwi. Lunti ang dahon. Lunti ang dahon. Lunti ang dahon. Lunti ang dahon. Lunti ang buko, lunti ang buko, lunti ang buko, lunti ang buko. Lila, lila, lila. Lila is violet. Lila. Mga bagay na lila, mga bagay na lila, mga bagay na lila. Kilalanin natin ang mga bagay na lila. Lila. Lilang talong, lilang talong, lilang talong, lilang talong. Lilang ubas, lilang ubas, lilang ubas, lilang ubas. Lilang sibuyas, lilang sibuyas, lilang sibuyas, lilang sibuyas. Lilang orchid, lilang orchid, lilang orchid lilang orchid. Kahel, kahel, kahel. Kahel is orange. Kahel. Mga bagay na kahel. Mga bagay na kahel. Mga bagay na kahel. Kilala din natin ang mga bagay na kahel. Kahel. Kahel na karot. Kahel na karot. Kahel na karot kahel na karot. Kahel na dalandan. Kahel na dalandan. Kahel na dalandan. Kahel na dalandan. Kahel na kalabasa. Kahel na kalabasa. Kahel na kalabasa. Kahel na kalabasa. Kahel na melon. Kahel na melon. Kahel na melon. Kahel na melon kahel na papaya, kahel na papaya, kahel na papaya, kahel na papaya.